Para po sa mga namamasahe, ihanda na po yung inyong mga sukbit na barya dahil epektibo na sa susunod na linggo, ipatutupad na yung dagdag pasahe sa mga jeepney. Ito po matapos aprubahan ng LTFRB ang hirit na pisong taas pasahe sa lahat ng jeep sa buong bansa. Hati naman ang pananaw dyan ng publiko, si Karen Villanda sa detalye.
Dagdagan na ang barya sa bulsa dahil simula sa October 8, 13 pesos na ang minimum na pasahe sa traditional na jeep habang 15 naman sa modern jeepney. Ito'y matapos aprubahan ng LTFRB ang hiling na pisong provisional increase sa lahat ng jeepney sa buong Pilipinas. Provisional, ibig sabihin pansamantala lang ito habang hindi pa nareresolbahan ang 2 piso at 5 pisong permanenteng taas pasahe na hiling ng mga transport group. Mahihirapan din itong madesisyonan ngayong taon.
Kailangan din po namin una, datos ng mga cost-oriented groups. Yung mga inimbitahan ho namin, kinausap ko po kanina, like yung Passenger Forum, tama po ba, sir? Passenger Forum and the other groups, may mga pinangakong mga datos na ibibigay sa amin. Datos galing sa National Economic Development Authority para malaman ho namin kung anong epekto nito sa inflation ng bansa. Pagkatapos po, datos po sa mga operators and drivers po para makita namin kung ano ho ang epekto ng pagtaas, 11 beses na pagtaas ng gasolina.
Pangunawa naman ang hiling ng mga transport group sa mga maapektuhang pasahero. Pangako nila, ibabalik nila sa 12 pesos sa pasahe oras na bumaba na ang presyo ng diesel.
Pag nag-57 na yan, wala akong problema.
Yung dati. Yun. 57, 56, pwede na yun.
Ibabalik ho natin sa 12 ang pamasahe sapagkat itong taas na ito pansamantala lamang. This is not a permanent fare increase. Kanya ho, provisional lang to.
Dahil provisional lang, hindi na dumaan sa NEDA ang desisyon ng LTFRB. Hati rin ang opinyon ng mga pasahero sa pisong dagdag pasahe.
Okay lang po magtaas, ma'am, kasi nagtaas din kasi ang gasolina eh, para makaano na adjust naman po yung mga jeepney driver natin.
Eh, di ba mahal na nga ang lahat? Magadagdag pa ba?
Oo, okay lang yun. Kasi nga naman, siyempre, ang masasabi ko lang, yung mga driver, naghahanap buhay yan. Sa gasolina na lang yan, pa nag-traffic pa, kawawa ang mga driver.
Dumalo rin sa pagdinig ang iba't ibang commuters group at hindi rin nila tinutulan ang pisong taas pasahe. Pero ibang usapan na raw kapag umabot pa ito ng 2 o 5 piso.
Ang provisional increase po ay hindi natin tinutulan ngayon na nandito tayo sa hearing dahil po sa mismong survey naman po ng The Passenger Forum, kahit 71% ayaw sa increase, kung kailangan talaga, dahil naiintindihan nga ang sitwasyon ng mga chauffeur at operator, katanggap-tanggap po ang piso sa 43%. At ang 29% po, sana less than 1 peso daw po ang hiling ng ating mga pasahero.
Tututulan po natin yung permanent, pero kasabay po niyan, panawagan nga natin sa gobyerno, kailangang masolusyonan yung tuloy-tuloy na pagtaas ng krudo.
Babala ng LTFRB, October 8 o araw ng linggo pa magsisimula ang pisong dagdag sa pasahe. Ang sino mang maningil ng maaga ay may karampatang parusa. Pero payo ng LTFRB sa mga tsuper, nakapaghintay na nga ng matagal bago ibigay ang taas pasahe, ano ba naman ang ilang araw na lang ulit na paghihintay?
Ang fare increase po would only start on Sunday. Sa mga lalabag po ito, alam naman po ninyo kung anong posibilidad na maging sanction or penalty rito, which could lead to your suspension or possible po na pagka revoke po ng inyong provisional, ng inyong prangkisa. So pakiusap, konti naman na araw yung antay ninyo from now until Sunday po. So pakiantay na lang po yung linggo.
Nakatakda naman dinigin sa November 7 ang orihinal na petisyon ng mga transport group na permanenteng 2 piso at 5 pisong taas pasahe sa jeep, habang inaabisuhan rin ng LTFRB ang grupo ng mga taxi na magpasa muli ng kanilang petisyong dagdag pasahe. Karen Villanda para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.